Hello, uh, magandang umaga. Uh, narito na naman po ako upang magbahagi ng uh, orasyon na inyo pong ma matututunan ngayong araw na ito, sa umagang ito. Uh, ito po yung uh, orasyon, uh, orasyon para sumabog ang mga empakto, masamang kapangyarihan, mga maligno, mga demonyo. At ito pong orasyon ay ibabahagi ko ay uh, pampalusaw sa kanila upang uh, maging alipato. Yung, yung alipato na po yon, pag, uh, pag sinusunog mo po yung talahib, parang may itim na lumilipad, yun yung po yung alipato. Parang ganun po. So, nawa ay uh, panoorin nyo ang aking uh, video ito at tapusin hanggang sa matapos. At bago sana matapos ay uh, nakapag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. At um, pakihit nyo na rin po ang notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng uh, video na aking ina-upload na tulad nito. Pasensya na po dyan sa inyong uh, mga screen. Uh, malabo po kasi itong aking screen na gagamitin na cellphone. Uh, may nagkaroon po ng diferensya. So, yun, no, hinihingi ko po ng uh, paumanhin po sa inyo. Uh, ano muna po tayo, intro. Yun nga mga kapatid. <clears throat> Uh, nawa ay abutan kayo ng aking uh, video ito na nasa mabuting uh, kalagayan, walang karamdaman. At um, hangad ko lagi ang inyong uh, kalusugan. Uh, maging kayo man po ay nandyan sa abroad at dito sa Pilipinas ay uh, uh, stay safe lang po tayo mga kapatid. Uh, lalong-lalo na sa mga nasa abroad, uh, ingat po la tayo lagi uh, dyan sa uh, O F W community, sa lahat ng uh, abroad, sa lahat ng bansa. So, uh, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, ay uh, kung inyo pong nagustuhan, ay uh, paki-subscribe at hit nyo na rin po ang notification bell dyan po sa baba. Yun nga, para lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking in-upload. At paki-share na rin po para makatulong uh, sa kapwa. At uh, ganun din paki-like. Importante yung like uh, para maano kayo, uh, okay yung aking video. Naway tulungan nyo po ako upang uh, makaabot sa tinatawag na one hundred subscriber upang magkaroon po tayo ng uh, silver button.
O, uh, tulungan niyo po ako na naniniwala sa aking content. Uh, yun, uh, sa pamamagitan ng inyong pag-share, doon niyo po ako matutulungan. At uh, sana ano, skipping ads uh, habang kayo po ay nanonood. Bilang tulong nyo na rin po uh, na sa akin sa channel kong ito. Uh, bilang donasyon na lang, na lang din po ninyo. So, shoutout po ay ano muna, uh, disclaimer sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip na lang po ng video ito. Maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala at nag-aaral ng mga karununganglihim. Hindi ko po ito pinipilit sa hindi po naniniwala. At uh, ano man po ang inyong uh, reliyon ay aking igagalang. Ano man po ang inyong uh, paniniwala ay aking irerespeto. So, yun nga, lagi ko sinasabi ito sa bawat video ko. Respetuhan at galangan na lang po tayo. Uh, shout out sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito, uh, mga karununganglihim sa ating uh, uh, sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Shout out po sa inyo. At uh, ingat po tayo lagi ha. Uh, sa kapwa albularyo, shout out po sa inyo. Misyonaryo, manggagamot, shout out po sa inyo. Sa mga pastor alipin ng Panginoon, shout out po sa inyo. At uh, yon, eh, shout out ko rin ang mga nag-comment. Uh, So, sana uh, binibigyan ko po kasi ng daan ang lahat ng mga nagko-comment dito pang uh, pasalamatan bilang aking uh, shout out. Bilang, uh, yun, yun ang tawag nito, yung bilang pasasalamat ko po sa mga sa inyo. So, yun, umpisan ko na po. Uh, Carmen uh, Medina, unang-una si Ma'am Carmen, shoutout po sa inyo. Pangulo Toyo, shoutout po sa inyo. At uh, kay uh, User Mabansag, shoutout po sa ito. Ito po ay member uh, na nag-join po siya sa aking channel. Uh, kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po sa inyo. Richel Ambi, shoutout po sa inyo. Osias Junior Osias, shoutout po sa inyo. Wender uh, Remoluna, shoutout po sa inyo. Pablo three eight one, shoutout po sa inyo. Ma'am Joy uh, Granado, shoutout po sa inyo. Raul Valencia, shoutout po sa inyo. Florentino Macarilao, shoutout po sa inyo. Marivic Fajardo, shoutout po sa inyo. Jel Webb, shoutout po sa inyo. Romualdo Ginesi, shoutout po sa inyo. Uh, Kuya Matt Matt, shoutout po sa inyo. Andy San Juan, shoutout po sa inyo.
Perillo Mister, shoutout po sa inyo. So yon, uh, maraming maraming pong sa salamat sa inyo. Lalong-lalo na ang mga channel member ko, uh, uh, stay tuned lang po kayo at ganoon din sa solid uh, followers ko sa channel po ito. So, <coughs> pasensya na, inubo ako. Uh, yon, sa ako'y nagpapasalamat din sa umorder ng apat na omo uh, na taga abroad at ipapatsiping ko po ngayong araw na ito sa J R S, uh, sa kanyang anak dito sa Baguio City. Sa ngayon, ako po ay uh, nandito sa Zamboanga del Sur. <clears throat> Uh, dito kukuha ng uh, mga mutya. Uh, so mga next week, doon po ang akyat ko sa bundok. Dahil may hinintay pa ho akong uh, tao. Uh, yun ang uh, ating mga kasama sa pag-akyat sa bundok. So yon, uh, atin na pong uumpisahan ang aking ibabahagi. Uh, pupunta po ako doon sa uh, tawag nito, uh, P D F aklat ng Alhar Electromagnetic Power. So ayan po yan ang aking ibabahagi. Ito po ay mula sa aklat ng Alhar Electromagnetic Power na panulat ni Winnie Tali. Uh, sa mga member, alam na po ito. Eh, paano po kayo na hindi member na o nag-join sa channel kong ito? So, pagtiyagaan nyo po ng uh, paisa-isa na orasyon ng aking ibabahagi sa inyo. At uh, ito naman po ay para sa inyo. So, uh, <clears throat> ito po ang pamagat. Uh, orasyon ng electromagnetic power na siyang ibinuga sa demonyo noong siya'y ibinagsak sa disyerto, at nang ito'y maibuga ay sumabog ang demonyo at, ang, uh, at nalusaw at sumabog na parang alipato. Yun po ang pamagat. Ito po'y nagagamit sa, sa gamutan, uh, sa kahit saan, basta nagpakita po sa inyo mga maligno empakto, mga aswang, pwede rin siguro sa aswang to, at ganoon din sa uh, demonyo na alipin ni Luz Berbeca. Yung kanilang pinuno na si Luz Berbeca, yung pinuno ng mga demonyo. Kasi maraming uh, demonyo eh. Isa lang, pero isa lang ang pinuno nila. So narito ang mahal na wika, uh, orasyon.
Oportuirit bolhom, Dimitam Torbactior, Semelo, uh, Suroctium, Egosom, Laba Rehom, Quesom, Manducates, Asipitioro, Hobom, Pu. Yung po, uh, parang ibubuga mo sa kanya yung ibinulong mong orasyon. So yon, uh, pasensya na at paisa-isa ko po ito babahagi na orasyon sa inyo na subscriber ko. Pero yung mga channel member ko na nag-join sa channel kong ito ay uh, alam na nila ito sapagkat yon ay uh, bilang pasasalamat din sa mga nag-join sa aking channel uh, para buo po nilang aklat na makuha. Kasi nagbabayad po yan sila monthly, yung mga nag-join sa channel kong ito. So sa inyo po na mga nag-join ay maraming maraming pong salamat. Uh, naway uh, wag po kayo magsawa uh, sa aking channel. At ganoon din sa lahat ng aking supporter, followers at solid subscriber ko. So God bless. Magandang umaga po. Maraming maraming pong salamat sa inyo.